Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang engkanto ay nagmula sa salitang Kastila na encantar, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay manggagayuma, mambabalani o mang-aakit. Ang engkanto ay isang uri ng nilalang sa mitolohiyang Pilipino na pinaniniwalaang may kakayahang mag-iba at gumaya ng anyo ng isang tao o hayop. Ayon sa karamihan, sila ay pinaniniwalaang mayroong mapuputlang balat, asul na mga mata, o minsan ay hindi hamak na mas matangkad o mas maliit gaya ng mga ordinaryong tao. Sinasabi naming ang mga engkanto ay hindi nananakit, puwera na lamang kung sila ay inyong gagambalain o sasaktan. Kaya nga ang ating mga lolo at lola, kung pupunta tayo sa bukirin o kagubatan, ay sinasabihan tayo na magtabi-tabi po bilang paggalang sa mga engkanto na naninirahan sa kagubatan. At huwag daw papakialaman ang mga punso dahil baka tayo ay maengkanto. Ang mga engkanto ay bahagi ng mga kwentong hindi totoo at mga kababalaghan na nangyayari sa atin. Ang pag-iral nito ay matagal na sa pasimula pa lamang ng gawaing espiritismo. Sa pagrinig o pagbasa sa salitang engkanto, nakabubuo tayo ng iba't ibang imahe sa ating isip lamang. Maaaring pangit at katakot-takot ang itsura nito, o maaaring maganda at nakakabighani. Ang pagbuo natin sa larawan ng engkanto ay dumedepende sa pagkakaunawa ng tao sa salitang ito. Pero dahil nga ito ay kathang-isip lamang, maaaring palawakin ang limitasyon nito at dahil dito, dumarami ang mga konsepto at mga bagay tungkol sa engkanto na hindi kayang alamin ng tao. Natatagpo natin ang salitang engkanto sa aspekto. Ang pinaka kilala siguro ay ang mitolohiyang Pilipino, kung saan ang engkanto ay madalas sa unang kinakategorya. Kasama nito ang iba't ibang mitikal na mga nilalang katulad ng aswang, diwata, espiritu, nuno at duwende. Nabibilang din ang engkanto sa mundo ng mga mangkukulam at salamangkero.
Dahil sila ay mga nilalang na may kakayahan na gumamit ng mahika o salamangka. Isang mapagpalang araw po. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Amanda. Ako po ay thirty years old na at kasalukuyan pong naninirahan kung saan ako isinilang ng aking mga magulang dito sa isang nayon sa Masbate. Ngayong kasalukuyan ay ganap pa rin akong isang dalaga at nananatiling birhen dahil wala namang nagkakagusto sa akin ng mga lalaki dahil sa akin pong kapansanan. Isinilang ako na kuba at masasabi kong pangit akong babae na pinagsukluban ng langit at lupa. Gayunpaman, kahit na pangit ako, ay mayroon namang nagmamahal sa akin at yun ang aking mga magulang. Hanggang sa makilala ko ang isang engkanto na naging matalik kong kaibigan na nagbigay ng kasiyahan sa aking puso at pangungulila. Ang ibabahagi ko pong kwento ay naganap dekada na ang nakalipas at fourteen years old lang po ako ng panahong iyon kung saan nag-aaral ako sa isang pampublikong paaralan ng sekundarya sa mismong lugar na aking pinagmulan. Bata pa lang po ako noon ay puro panlalait at pag-aalipusta ang aking natatanggap sa aking mga kalaro at nakakakilala sa akin. Simula po elementarya hanggang tumungtong po ako ng sekundarya ay puro pambubuli ang aking natatanggap. Ngunit ang lahat ng pag-aalipusta nila sa akin ay hinahayaan ko na lang po. Pinalaki po ako ng aking mga magulang na may mabuting asal at may malawak na pananampalataya sa poong lumikha. At kahit na isa po akong kuba, hindi ito naging hadlang sa aking sarili para mamuhay ng malaya dahil bawat individual na tao sa mundo na nilalang ng Diyos ay may karapatang maging masaya at malayang mamuhay. Nakapagtapos po ako ng elementarya, bunga po ng aking pagsusumikap sa pag-aaral upang masuklian po ang kabutihan na ibinigay ng aking mga magulang. Ngunit hindi naging madali para po sa akin dahil kumpulan po ako ng mga taong mahilig mang-alipusta po sa akin. Subalit, nagbago po ang lahat ng tumungtong ako ng sekundarya. Dahil hindi lang masasakit na salita ang natatanggap ko, bagkus nagawa na nila akong saktan ng pisikal na kung saan nakatatamo po ako ng ilang sugat sa aking katawan.
Lahat ng iyon ay aking tiniis dahil nais ko pong makapagtapos sa pag-aaral. Madalas din po akong pagtripan ng aking mga kaklase. Tuwing nababakante kami sa isang subject, lahat na siguro ng masasakit na salita ay naibato na po sa akin na halos parang basura po ang tingin nila sa akin. Naranasan ko po noon na malagyan ng aking buhok ng bubble gum, masulatan ng ballpen ng suot kong uniforme, batuhin po ng nilukot na papel at pagtripan habang naglalakad. Dahilan para masugatan at dumugo ang malaking bukol ko sa dibdib. Hindi rin nila ako tinatawag sa aking pangalan at madalas po nila akong tawaging kubang mangkukulam. Pero lahat ng iyon ay aking pong tiniis. Iniiyak ko na lang para maibsan po ang bigat ng aking kalooban. Hindi ko rin po naisipan na gumanti po sa kanila, kahit na may lihim na itim na karunungan ng aking ina. Iniisip ko na lang po na bahala na ang Diyos na sumingil sa kanila. Isang araw ay naisipan ko na doon na lang kumain sa likod ng aming paaralan kung saan natataniman ng napakaraming punong kahoy at halaman. Nais kong kumain upang maiwasan ang mga bumubuli sa akin. Masarap din kumain sa likod ng aming paaralan dahil presko po at maaliwala sa aking paningin ang kapaligiran. At habang kumakain po ako ng pananghalian, nakaharap po ako sa isang malaking puno ng nara. Hanggang sa maaninag ko po ang isang katawan ng nilalang na matutukoy ko na hindi isang tao. Maputla po ang kanyang mga balat, kulay asul ang mga mata at kulay gatas din ang mahabang buhok nito. Tahimik niya po akong pinagmamasdan habang nakatayo sa tabi ng malaking puno ng nara. Nagkunwari na lang po ako na hindi ko po siya nakita at ipinagpatuloy na lang po ang aking pagkain. Dumating sa punto na tawagin ako ng kakaibang nilalang ngunit hindi ko siya pinansin. Nagulat na lang po ako nang lumapit po siya sa akin. Tinanong ko siya kung sino siya at anong ginagawa niya sa likod ng aming eskwelahan. Pero hindi naman ako nakaramdam ng takot dahil mukha naman po itong mabait. Hindi naman nag-alinlangan na sagutin ng nilalang ang aking tanong at nagpakilala po ito sa akin sa pangalang Kislap.
Nabanggit din nito na nakatira siya sa malaking puno po ng nara na kung saan naroon ang lagusan ng kanilang mundo. Sinabi rin sa akin ni Kislap na isa siyang mataas na uri ng engkanto. Matapos po na magpakilala ni Kislap ng tunay nitong katauhan, ay magiliw na rin akong nagpakilala po sa kanya. Nagtanong po si Kislap sa akin kung hindi daw ba ako natatakot sa kanya. Sumagot naman po ako ng bakit naman ako matatakot? Mas nakakatakot pa nga ang mga kauri kong tao dahil masyado silang mapanghusga at mapanakit. Tingin ko, napakabuti mong engkanto, Kislap. Sinabi naman ni Kislap sa akin na kawawa naman daw pala ako dahil wala akong kaibigan. Sinabi pa niya na nais daw niya akong maging kaibigan kung mamarapatin ko. Tumango naman ako at banayad na ngumiti bilang tugon na nais ko rin siyang maging kaibigan kahit magkaiba ang aming mundong ginagalawan. Noong araw po na yon, doon na po nagsimula ang aming pagkakaibigan ni Kislap. Sa mga lumipas na araw, madalas na kaming nagkikita sa likod po ng aming paaralan. At masaya kaming nag-uusap at naging matalik po kaming magkaibigan. Ngunit isang araw, hindi ako nakapunta ng tanghali sa likod ng aming paaralan para kumain. Dahil po inaabangan ako ng ilang kaklase ko na madalas mambuli sa akin doon sa hangganan ng dulo ng paaralan. Dahil napapansin nila na madalas daw akong pumunta sa likod ng aming paaralan. Halos nakaranas na naman ako ng matinding pambubuli dahil kinuha nila ang baunan kong pagkain at itinapon nila ang laman nito sa lupa. Dahilan para umiyak po ako ng husto dahil wala na akong kakainin para sa pananghalian. Hindi ko inaasahan na masisilayan ni Kislap ang pananakit sa akin ng mga kaklase ko dahil nakita ko itong nakatayo sa dulo ng aming paaralan malapit sa bandang bahagi ng likuran ng gusali.
Dalagang kuba, iniiwasan mo ba kami? Napapansin namin na hindi ka na kumakain sa loob ng ating silid-aralan ah. Namimiss ka na naming saktan. Kaya't naisipan namin na dito ka na lang namin abangan. Nakakadiri ka talaga, Amanda. Para kang ipinaglihi sa kulubot na palaka.
Sambit noon sa akin ng isa kong kaklase na mismong class president ng aming silid-aralan. Naitago na lang po natin ang kanyang pagkakilanlan sa pangalang Elena.
Matapos itapon ni Elena ang baon kong pagkain, muli niya itong pinulot at sapilitang pinakain sa akin. Hindi pa po sila nakontento dahil sinabunutan nila ako habang nagtatawanan. Halos lupaypay na po ang aking katawan at napakadumi na po ng aking uniforme. Iniwan na lang po nila akong nakahilata sa lupa at umiiyak. Nang makaalis po ang aking mga kaklase na nambuli po sa akin, ay lumapit sa akin si Kislap at inalalayan akong makatayo. Humingi ito ng paumanhin sa akin dahil hindi niya nagawang tulungan ako. Sinabi nito sa akin na bawal makialam ang engkanto sa mga mortal pagdating sa nagaganap na gulo, sapagkat mahigpit iyon na batas na ipinatutupad sa kanilang mundo. Hinawakan ni Kislap ang aking mga kamay at magkasama kaming tumungo sa likod ng aming paaralan. Doon po kami naupo sa lilim ng puno ng nara. Doon na rin ako nagsimulang humagulgol habang nakadampi ang aking muka sa dibdib ni Kislap. Amanda, tahan na, huwag ka nang umiyak. Hanga ako sa kabutihan mo dahil hindi ka man lang gumanti kahit sinasaktan ka nila. Napakabusilak ng puso mo at dalisay ng iyong pagkatao, Amanda. Dahil sa kabaitan mo, may ihahandog ako sa iyo na makakatulong sa iyo para ilayo ka sa kapahamakan. Sambit noon po ni Kislap sa akin. Isang gintong pilak po ang ginawang kwintas ang biglang lumitaw sa ibabaw ng palad ni Kislap at isinabit niya ito sa aking leeg. Sinabi po sa akin ni Kislap na ililigtas ako nito sa kung anuman ang hindi magandang mangyari sa akin. Pati na rin ang mga tao ay maisasalba ko sa panganib at mababago ko ang maiitim nilang puso na hindi ko po lubos maunawaan. Malugod naman ako nagpasalamat sa inihandog sa akin ng kaibigan kong engkanto. Halos dinamayan ako ni Kislap hanggang sa gumaan muli ang aking pakiramdam. Matapos po ang ilang minuto naming pag-uusap ay nagpaalam na ako kay Kislap na babalik na ako sa aking klase kahit na madumi ang suot kong uniforme at nakakaramdam din ako ng gutom. Kinabukasan, nahuli ako sa pasok sa aking eskwela dahil hindi ko lubos maintindihan dahil tila may pumipigil sa akin na bumangon sa pagkakahiga ko, lalo na't sanay na akong magising ng maaga. Dahil mahuhuli na ako sa klase, ay nagmamadali akong maglakad patungong paaralan.
Ngunit habang binabagtas ko ang makipot na daan, napansin ko sa kalangitan ang makapal na itim na usok at halatang malapit ito sa aming paaralan. Nag-aligaga po ako maglakad hanggang sa makarating po ako sa tapat ng aming paaralan na kung saan nagkakagulo ang mga tao dahil nasusunog ang ilang silid-aralan. Wala ding bumbero na makakatulong sa nasusunog na paaralan dahil makipot at makitid ang daan. Nagtutulungan na rin ang ilang guro at estudyante na apulahin ang apoy sa pamamagitan ng pagsaboy ng timba na naglalaman ng tubig. Napansin ko din na nagsiiyakan ang aking mga kaklase na madalas na mambuli sa akin. Ngunit nagtataka ako kung bakit hindi nila kasama si Elena. Hanggang sa nadinig ko na lang ang sinabi nila na naroon daw to sa loob ng aming silid-aralan. Hindi na magawang makalabas ni Elena dahil natutupok na ang harapan nito at naglalagablab na ang apoy. Nagulat ako nang ibaling ko ang aking paningin sa nasusunog naming silid-aralan dahil malinaw kong nasisilayan si Elena na nakaupo paluhod sa sahig habang yapak-yapak ang sarili at nahihirapan ng huminga dahil makapal ang usok. Nakasadlak si Elena kung saan hindi pa naaabot ng apoy. Namangha ako dahil tumatagos ang aking paningin sa makapal na usok at apoy. Hanggang sa sumagi sa isipan ko na baka ginagabayan ako ng gintong pilak na kwintas na ibinigay sa akin ni Kislap. Dahil nabanggit ito na isasalba ako ng gintong pilak sa anumang kapahamakan at peligro. Dahil sa senaryong iyon, naisipan kong iligtas ang tao na madalas na mambuli at manakit sa akin. Lakas loob akong tumungo sa nasusunog naming silid-aralan at walang alinlangan na pinasok ito kahit na lumalagablab ang apoy at hindi iniinda ang matinding init na nagmumula sa apoy. Nang makapasok ako sa aming classroom, nagulat na lang ako dahil kusang humawi ang apoy na tila binibigyan ako ng daan. Nasaksihan din ni Elena ang hiwagang iyon dahil hindi pa ito nawawala ng malay. Sinabi sa akin ni Elena na nandito daw ako para iligtas siya at hindi daw ba ako nagagalit sa kanya dahil sa lahat ng ginawa niyang kasamaan sa akin. Halos nanghihina na ito at umaagos sa mga luha sa kanyang mga mata. Ngunit hindi ko na sinagot ang kanyang mga katanungan dahil marami na itong nalalanghap na usok at nanghihina na din ang pananalita nito.
Mabilis akong lumapit sa kanya at inalalayan siyang makatayo. Magkasama kaming lumabas ng silid-aralan habang kusang humahawi ang apoy sa aming dinaraanan. Namangha ang mga tao sa kabayanihan kong ginawa sa pagligtas ko sa buhay ni Elena. Ibinigay ko si Elena sa matalik nitong kaibigan na madalas ding mambuli sa akin at malugod silang nagpasalamat sa akin. Isang buwan na kansela ang aming klase dahil kailangang ayusin ang aming paaralan. Habang wala kaming pasok, madalas akong dinadalaw ng mga kaklase ko at lalo na si Elena. Dumating sa punto na napapadalas na kaming magsama ni Elena para mamasyal. Sinasama rin ako nito sa kanilang tahanan at nakakasabay ko siyang kumain kasama ang kanyang pamilya. Nabago ko ang puso ni Elena at naging matalik kaming magkaibigan. Lumipas ang isang buwan ay naging popular ako sa aming paaralan. Ginawaran din ako ng medalya sa kabayanihan ko at binigyan ng pamunuan ng edukasyon ng scholarship sa pagtungtong ko sa kolehiyo. Hindi na rin ako binubuli ng mga kapwa ko estudyante at ako ang naging mabuting huwaran ng mga mag-aaral. Subalit, kung saan marami na akong kaibigan, ay hindi na muling nagpakita sa akin si Kislap, ang kaibigan kong engkanto. Alam kong may kinalaman si Kislap sa mga kababalaghang na naganap sa akin noong may sunog. Ngunit alam kong sa aking sarili na kahit hindi na nagpapakita sa akin si Kislap, ay alam ko na palagi ako nitong binabantayan sa malayo. Tama nga ang kasabihan na kahit gaano pa kasama ang tao ay hindi pa huli ang lahat para magbago. Tulad ni Elena na may masamang budhi at naligaw sa maling landas. Naituwid pa rin niya ang tamang daan para maging isang mabuting tao. Buhat ng mapasakamay ko ang gintong pilak na kwintas, ay naging maswerte ako sa buhay at gumaan ang aming pamumuhay. Ngunit sadyang malas talaga ako sa pag-ibig dahil wala talagang nagkakagusto sa aking lalaki. Subalit, masaya pa rin ako dahil mayroon na akong mga kaibigan na nagpapasaya sa akin at kabilang na roon si Elena, ang madalas na mambuli sa akin dati.
Istorya Tagalog Horror Stories.